Mahigit dalawang linggo bago po ang Pasko, nagsimula ng dumayo sa Divisoria ang mga mamimili para sa mas murang pangregalo at dekorasyon. Magkano na ba ngayon ang mga pangregalo? Ang detalye sa report ni Clazel Pordilla. Rise and Shine, Clazel.
Christmas party na ng tatlong anak ni Lando sa susunod na linggo. Kaya nagkumahog na silang mamili ng bagong damit, sapatos at pangregalo sa Divisoria.
Para po maging masaya ang pamilya, sila mga masaya din mga bata, ay bago sila. Naghirap po. Kaya dito lang tayo sa Divisoria para makamura.
Ilang linggo bago magpasko, dumarami na ang namimili sa Divisoria. Depende sa laki at kalidad, ang damit naglalaro sa twenty hanggang dalawang daang piso kada piraso. Pantalon at shorts, singkwenta hanggang limandaang piso. Sapatos o tsinelas, isandaan hanggang pitundaang piso. Para makamenos, payo ng ilang nagtitinda.
Pag mm, kumukuha siya ng marami yan, yun, malaking discount yun.
Magkano pong discount kada piraso doon pag twelve pieces?
twelve pesos, malaki yung discount mo.
Mm.
Oo.
Mga magkano?
Mga fifteen pesos, twenty yan.
Ang pang-exchange gift tulad ng accessories, bag at tumbler mabibili sa twenty pesos hanggang higit dalawang daang piso. Bagsak presyo din ang mga laruan.
Mapamaliit, mapamalaki, twenty-five lang lahat. Pambabae, panlalaki, lahat ng klase.
Gaya po, ano isa-isa?
Gaya ng doctor set, baril, ah, kotse, ah, Game Boy.
Yan nga ang dinayo ni Maribeth na mula pa sa Marikina.
Eto kasi kahit mumurahin yung laruan, basta may maibigay ka sa kanilang bagay, mas gusto nila yun, mas na-appreciate nila na may binigay sa kanila. Malalaruan nila. Pera kasi hindi masyado na ano ng bata yan. Parang magulang lang may gusto niya. <laughs>
Gamit sa bahay tulad ng tuwalya at mga lutuan naman ang itinarget ni Gemma sa Divisoria.
Siyempre para magamit nung makakatanggap ng regalo yung para ma- maisip ka rin niya ito yung binigay ni ano, ganun.
At sa mga hindi pa nakakabili, mas mura ngayong Disyembre ang Christmas decorations.
Yung balls ngayon is medyo nagbaba ng konti. Dahil yung bintahan namin nung nakaraan is nakakabawi kami ng one hundred eighty. Sa ngayon yung one hundred eighty natin, one hundred fifty na lang. Konsensya natin, ang per dozen natin dati one hundred eighty, ngayon one fifty na lang. O kasi nga para makabawi lang tayo ng ano, sa tumal nung nakaraang ano, nakaraang buwan. Ang Christmas tree natin, yung eight feet natin three two. Ngayon, baba, nagbaba kami hanggang two two na lang, hanggang two three ganyan.
Mahigpit na seguridad ngayon ang ipinatutupad sa Divisoria. Round the clock na nag-iikot ang mga pulis. Samantala, ipinagbabawal na ang pagpasok ng mga sasakyan sa Ilaya at M. De Santos mula alas diyes ng umaga hanggang alas singko ng hapon para maiwasan ang pagsikip sa lugar.
Kalazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.